Kanina nga ay nagtagumpay ang Los Angeles Lakers laban sa Dallas Mavericks sa score na 107-99. Pinangunahan ng bagong Big 3 ng Lakers ang panalo kung saan si Luka Doncic ay nagtala ng kanyang kauna-unahang triple-double bilang isang Laker. Siya ay nagtapos na may 19 points, 15 rebounds, 12 assists, 3 steals at 2 blocks na naging malaking tulong sa tagumpay ng koponan. Nagpakitang gilas din si LeBron James na gumawa ng 27 points kung saan 16 dito ay nagmula sa huling quarter. Bukod pa rito, nakapagtala rin siya ng 12 rebounds na nagsilbing mahalagang kontribusyon sa kanilang panalo. Si Austin Reaves naman ang nanguna sa first half na umiscore ng 14 points at nagtapos na may kabuuang 20 points at 5 assists. Malaki rin ang naging papel ni Rui Hachimura na nag-ambag ng 15 points, kabilang ang mahahalagang basket sa huling bahagi ng laban. Naging highlights din ang ginawa nitong monster block sa dati niyang teammate na si Max Christie.
Just a great job on the contest and the block there. And he
Bukod nga sa kanilang Big 3 at kay Rui Hachimura, malaki rin ang naging kontribusyon nina Dorian Finney-Smith, Jared Vanderbilt at Jaxson Hayes sa panalo ng Lakers. Kahit hindi sila nagpakitang gilas sa opensa tulad nina LeBron James, Austin Reaves at Luka Doncic, ang kanilang hustle plays, depensa at energy sa laro ay nagbigay ng malaking tulong sa koponan. Si Jared Vanderbilt nga ay ang nanguna sa kanilang bench na nagtala ng 8 points, 3 rebounds at 2 assists. Bagamat hindi kalakihan ang kanyang naging produksyon sa opensa, ang kanyang depensa at sipag sa loob ng court ay hindi matatawaran. Madalas siyang nakikipagbanggaan sa malalakas na kalaban at nagpapakita ng matinding determinasyon sa bawat posisyon. Pati nga si Kyrie Irving ay napikon sa higpit ng depensa ni Vanderbilt sa kanya.
Kyrie Irving. John with Vanderbilt. Vanderbilt wants J.J. Redick take a look.
Samantala, si Dorian Finney-Smith naman ay hindi naging epektibo sa kanyang shooting na nagtapos lamang ng 2 points mula sa 1 of 6 field goals. Gayunpaman, hindi lamang sa opensa nasusukat ang halaga ng isang manlalaro. Sa mga huling minuto ng laro, gumawa siya ng mahahalagang plays na nagbigay ng kalamangan sa Lakers. Isa sa mga ito ay ang kanyang mahusay na screen na nagbigay daan kay Luka Doncic para makalusot sa depensa at maka-score sa crucial moment. Nakatulong din ang kanyang putback dunk sa ikaapat na yugto na nagdagdag ng enerhiya sa koponan. Isa pang nagbigay ng magandang kontribusyon ay si Jaxson Hayes na may 8 points, 7 rebounds at 2 blocks sa loob ng 17 minutes na playing time. Malaki ang kanyang naging papel sa depensa lalo na sa fourth quarter kung saan nagpakita siya ng agresibong depensa at solidong rebounding. Sa kabuuan, kahit hindi masyadong napansin ang mga stats nina Vanderbilt, Finney-Smith at Hayes, hindi maikakaila ang kanilang mahalagang kontribusyon sa panalo ng Lakers. Dahil dito sa panalo ng Lakers, umangat na sila sa 35 wins at 21 losses na pang-apat pa rin sa standings ng Western Conference.
Reaves up ahead. LeBron catch, finish, wow!